Balhog sa prisuhan sa Makar Police Station ang usa ka mananahi human niini gidunggab ang iyang bayaw sulod sa ilahang compound sa Purok Saway, Barangay Labangal, Gensan, alas kwatro pasado sa hapon, Oktubre sais. Ang dinakpan giila sa pangalang Ronron Daglok, trentay dos anyos, residente sa nahisgutang lugar. Samtang ang biktima mao si alias Gakot, beinte siyete anyos, ulitawo. Sumala pa sa sospek nga si Ronron, napuno na siya og nalagot sa iyang bayaw, rason nga iya kining gidunggab.
Napuno na ko ba? Mao tong nagibuhat na ko, nagidunggab na ko siya tungod sa siupaw lang. Gitagaan ko sa tinapay na siupaw. Ng mga anak na ko, narito ang mga anak na ko, nakatanaw. Pag bira ko sa siupaw, ang nabira na ko, pampers na nagatulo, nat naitae. Pwede ba yung nga na na tao ko nga na? Bastos na naman, di ba? Yung ito na nalagot kay ko. Kadungog ko siya, katawa-katawa lang siya ba? Murag wala lang gyapon siya. Gikatawan ko nila, gingani ko nila. Mao to nagikuha akong kutsilyo. Takatawa pag pangutan ko siya, anong gisugo man yung mga bata? Nana siya, mo nang di ka mo sa ko good. Pag aksyon akong dunggab siya, wala sa naigo. Dito pa sa naigo sa kay kaduwa.
Ang biktima dali nga gidala sa ospital human makaangkon og samad sa iyang tiyan ug kamot, samtang gibutyag sa igsuon sa biktima nga dili sumala pa si Gakot ang nagtunol sa paper bag ngadto kang Ronron kun dili ang kaugalingon niining mga anak nga nagdula-dula atong higayuna.
Bali nag-ana tong nag-ana tong asawa sa kuang ate na gakot ikaw tong nagsugo kay Omar magatag sa kuwag diaper ana siya na dili oy dili ba yata close ana siya na ngano mag-adto mo ko sa imo wala ba yata naga pa- tagaday duwa kumbaga kalaban na sila daan ba wala na sila nagapansin bos tingala na lang mi na nag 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 ano na sila murag nag-away na ba nya pagkadugay na namin nakita na sundang. Tapos karang ako ang ate pod iya po gibirayang bana. Tapos na pag ato na niya diri nana di siya sa madiri.
Mm, murag dog-dog na kung tribo ka sila man pamilya nila nay kwarta kwarta man sila. Ako pobre lamang ko tao gud, napakumbaba na gyud ko sa ila gud. Unsay sugo nila gibuhat nako. Huga nga man gaya nako nasa ospital sa emergency, ugasan ako siya, naabot na ng stroke na muli ko sa bali. Anong malagot pa man sila sa ako ako na, dapat sila magbantay sa ilang papa, dili ako kanaka manugang lang ko sa ila. But ni napuno na gyud ko ba ngani mga ilang kog tabang sa pamilya nako sa sa North, sa Carmen gyud. Kung napa mo'y kaluluwi sa ako ah. Kung dili lang sila, di ko makakaon dre. Kung wala na ni magatag sa ko pag pagkaon gud. Kung makadungog lang na akong bayaw, pasensya lang gyud. Mangingayo lang ko, ampon lang sa imo. Kagignan ta mo na kung mapuno na gyud ko. Dawaton na ko ning sala nako kagibuhat gyud nako ni.
Sumala sa igsuon, porsigido ang biktima nga pasakaan og kaso ang sospek tungod sa gihimo niining pagpanunggab.
Nakapile naman mi kay dili naman makipag-areglo akong kuya. Ang kuya man ako ang nag-file. Bali ako witness naman ko. Di ba bilang igsoon pod nga tabangan pod nato siya para maisti siya ba kay sa dili ba to katarungan ba ya wala ba naglaban akong kuya mama siya dira kabalo na siya kabalo na ko ang ate unsang mga isda siya mga anak kay bata ba ya jamming jamming ba ya na nila mo to nag ingala na lang ko na unsa man nag-away-away sila dito na nauman na.
In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.